Salamat, Kuya No. Oh, magpasalamat kayo kay Kuya No.
So yun mga kuys, no? Uh, welcome back to my channel. At off duty na namin mga kuys. Uh, ito nga pala si Sir, Sir Primo, yung senior namin sa security. So mga kuys, uh, yung mga batang tinulungan natin nung nakaraan, kung naaalala nyo, uh, ito yon sila J B. At uh, sabi nung mga kabady ko, bibigay daw sila ng konting tulong para mabila natin sila ng tsinelas at konting pagkain mga kuys, no? So nauna na nagbigay si Buddy Garcia at si Buddy Minggoy mga kuys, no? Ito yung binigay nila. Yan. Yan yung binigay nila. At pagbaba natin mamaya mga kuys, may mga magbibigay pa na kasama natin. At antabayanan nyo na lang mga kuys, bababa tayo. So yun, bababa na tayo mga kuys. Yan. So nandito tayo ngayon mga kuys sa uh, parking. At pababa tayo ngayon doon sa lobby. Uy. So ayun mga kuys, at uh, punta na tayo doon sa sa office sa loob at mag-out na tayo.
Ando na.
Oh, shout out muna. Anong nandun na?
Ando na, sa lobby.
Bigay mo? Oo. Hindi.
Dalawa kami ni Beltran.
Pati yung kay ano, kay Sir Ricky. Oo. So yun mga kuys, no?
Pa-shoutout nga pala sa family ko yan.
Shout out daw.
Kaya kay Kiana, kay O'Neil, sa kasana ko.
Oh, ayan.
Sa mga tropa ko dyan sa Tondo, sa Velasquez, Paraiso.
Ayun.
Good luck!
Salamat kuys. Ito si Buddy Dem ko naman. Ayan, uh, nagbigay din siya mga kuys at ito, bibigay pala. <laughs> Kala ko nagbigay na.
Bigay pala ako eh.
Ayun. So, salamat kuys ha.
Yan ang ano ko.
In four hundred meters, slight right onto Epifanio de los Santos Avenue, Pan-Philippine Highway.
Ito yun para sa mga ano natin, sa mga tropa natin kabataan. So yun, si Sir Ricky. Yan, si Mister Ricky. Sir Ricky nga pala. Ha? Sino yun nandun? Sino yung isa? Sino nandun? Wala. Ayun. So, punta ako doon mga kuys. Ito yung birthday boy namin eh. Boy! Birthday boy. Birthday.
Birthday.
Happy birthday nga pala.
Kaya na ano, si si
May ano tayo?
si sino, sino?
Wala akong birthday, birthday nga.
<laughs> Ito.
Walang birthday, February thirty.
Si si Kos, si Kois Dabo, si Kois Mabini. Ini. Ayan, salamat. Happy birthday. <clears throat> At si ano, si Kois Sam. Ayan, tag ano sila, tag twenty mil.
Ito may birthday ko dito.
<laughs> Ayun mga kois, no? Pa tayo nakapag-out.
Nawawala pa.
<laughs> Ayun, ito na. Ganun tayo mamburaot para sa mga bata, di ba? Para makatulong sa iba, di ba? Ah, <laughs> shoutout daw kay Kuyog.
Shout out kay Kuya, oh.
Ayun. Ayun, maraming maraming salamat, boys.
Good luck, ah.
Uh, punta tayo doon. Okay. Mag-out na muna tayo mga kois. So, malaking tulong na rin to mga kois. Oops, nalaglag. So, ito mga kois. Tulong na rin to. Parang na nalalaglag ah. Benching din ako. Nalaglag pa. So yun, dito tayo kay Sir Kalong. Yan. Sir Kalong, sir. Shoutout ka naman dyan. <laughs>
Ito yung sa kay ano, Beltran.
Okay, salamat. Salamat kay Buddy Tajos. Okay, thank you tol. Thank you. Yan si Beltran. Beltran. Maraming maraming salamat, sir. Thank you, thank you. Para sa mga <laughs> bukas na rin yung dagdag.
Bukas na yung dagdag.
So, yun mga guys, uh, nakapagbigay na sila lahat, no? No? Uh, yung mga uh, konting tulong nila mga guys. So, uh, alis na tayo at pupunta na tayo doon sa short tour. Sana makita natin sila mga guys. So, yun mga guys, uh, pag uh, tawag nito, pagdaan natin doon sa lugar kung saan natin sila nakita mga kois, uh, hindi hindi agad natin sila mabibigyan ng tsinelas kasi nawala yung tsinelas, <laughs> ah, nawala yung tsinelas. Nawala yung kahoy na pinanukat nila doon sa mga paa nila mga kois, no? Nahulog dito sa motor natin. At ang gagawin ko mga kois, uh, pag nakita ko sila mamaya, uh, susukatin ko ulit na, susukatin ko ulit yung paa nila uh, gamit yung papel o kahit anong panukat mga kois, no, para mabilan agad natin sila ng tsinelas dahil may mga binigay naman yung ating mga kabady. So syempre uh, bigyan din natin sila ng konting uh, pagkain mga kois, yung uh, abot ng makakaya natin mga kois. So yun mga kois, uh, babiyahin na tayo at sana uh, makita natin sila doon, no. So abang na lang kayo mamaya at update ko kayo.
A few moments later.
And, ay, binibini na lang.
So what's up mga kois, no? Uh, ayusin muna natin.
Bin, binibini na lang.
So dalawa lang sila. Yung nakaraan, dalawa lang silang nakita ko, si
Binibini na lang, mas maganda pa.
Bini, Totoy, si J B, tsaka si Royet.
Uh, si J B, tsaka si Totoy. Tapos ito yung bago natin tropa. Sino pangalan mo?
Royet.
Troyet. Si Troyet. So ngayon mga kuys, uh, yung dalawa daw, nandun sa lugar nila.
Oy, Bini, Bini. Sa computer shop.
At busy, no? Busy. Medyo malayo yung sa kanila. Sabi ko, paano natin masusukat yung paa nila na bibilan natin sila ng tsinelas, eh, nawala natin yung kahoy na pinanukat natin doon sa kanila nung nakaraan.
Ay, meron pa rin kuya kahoy.
So, <laughs> o, hindi nga, ang gusto ko nga yung dalawa para sabay na, sabay na natin masukat. So, yun, ah, sabi ko, babalikan ko na lang sila kung hindi bukas. Ah, bukas pala, Biyernes bukas, di ba? Kailangan bukas, pag punta ko dito, pagdaan ko, mga ganitong oras, mga six thirty, mga six thirty o kaya six, nandito na kayo.
Gabi.
Kayong apat. Ha? Sige, isama na kita, ha?
Kayong tatlo.
Lima kayo.
Kami tatlo.
Hindi, lima kayo. Kasi, ano yung ko yung susukatin ko.
Anim.
Hindi, ilan lang kayo, di ba? Apat kayo nung una. O, sama na natin siya.
Oo.
O, lima kayo.
Lima.
Dapat nandito kayo bukas mga six, mga alas sais, no? Para makakuha ko kayo dito, sukatin ko yung paa nyo, ha? Para, paano ko kasi kayo mabibigay? Eh, paano? Bibigay ko sa inyo to, o.
<laughs>
Hati-hati kayo. Diba? So, yun mga kuys, ah, ito si tropang ano to eh, tawag nito.
Di magpapakalala. J B.
Si tropang J B, sabi niya, ah, nangingi siya pambili ng tinapay. Sabi, sabi ko, sige tara. Eh sabi niya, sasayaw muna daw sila ng TikTok. Oh, sasayaw muna daw sila ng TikTok bago daw sila pumunta doon sa bakery. So, pasayawin muna daw natin sila. Sasayaw ka, ha? O, tatlo kayo.
Ate.
O, tatlo kayo.
Ate.
Ayun si Ganda. Ayun.
君の虜になってしまう。
So, yun.
Ano?
Sasayaw muna daw sila. Sasayaw muna daw sila ng TikTok.
Ber.
So, yun mga kuys.
Hi, welcome to the vlog.
Uh, bibili, punta tayo ng uh, bakery kasi
Tara, come on. Come on, come on. Hi, mga guys. Hello, mga guys.
yung mas nyo, ayusin nyo yung mas nyo.
Hello, mga guys.
Kasi tawag na ito, wala pa yung dalawa eh. Si Ken Ken tsaka si John Mark.
Leonard.
Di pa natin masukat yung paa niya.
Kuya, sali mo na si Bunso.
Paa nila. So, ayan. Saan si Bunso?
Nandun, nag-computer.
Hindi.
Pangalan ko, Kuya John Paul.
Oo, oh, gumilid kayo.
Pangalan niya, Dexter.
Oo. Oh, yan.
John Paul. Hi, hello.
Ayan, yung mga tropa, mga tropa natin.
Ah! Ah! Sorry.
Basta ha, sabi ko, ano, tawag na ito, basta, uh, di ba manghingi, wag lang.
Ano po, palimos lang. Pogi kasi. Magnakaw. Tsaka bawal mang...
Ayun, ayos, di ba?
Bawal mambugbog, bawal mambuli.
Oh, bubugbugin kayo ng mga ano nyo.
Tsaka bawal mag... Akyat bahay, bawal yun, di ba kuya?
So, ayun. Oo.
Tatlo na kayo.
Punta kami sa bakery mga kuys.
Yeah!
<clears throat> So, wait lang.
Eto kuya, oh. Eto yung kuya, oh.
So, ayun, bumili tayo ng tinapay.
Ano?
Ay!
Toy, ako toy! Toy!
J B!
Tangin, gamit si Totoy, oh.
Dito ka lang, tay. <clears throat> Dito ka tumapat, tay.
Oo, naka-vlog kami, naka.
Ayan na sila dyan.
Di ba doon ka na?
Ano ba?
Oh, magpasalamat ka kay Kuya No. Tinapay ko.
Oh, shoutout ka na, <laughs> tol.
Ay, no, inayet.
Oh, shoutout daw
May
Ah, shout out dyan
si...
inayet nakita kay...
sa ano, ah,
Nagano kay John?
Saan, tol?
Malaybalay Bukidnon.
Artista? Ay, no, kabila.
Oh, malay-malay bukid na. Pangalan mo kuya?
Ah, G-Boy, G-Boy.
Ay, no, dalawa.
J-Boy, ang apelyido?
Lumasay.
Lumasay. Oh, shoutout kay Luis J-Boy, no? So, dito sila sa bakery nila, no? So, salamat tol, ha. Yung mga tropa natin. So, yun mga kuys.
Salamat, Kuya No.
Mga kuys, uh, sukatin ko lang yung mga paa nila. Hindi mo dyan. Dito, sige. Dito kita, dito yan. Dito na yung kay So, ayun mga kuys, no, uh, nasukatan na natin sila. At uh, pauwi na natin sila mga kuys kasi baka mahuli pa sila ng Oplan mga kuys. Eh. O, uwi na kayo.
君の虜になってしまえばきっと。
Uwi na kayo. Dadaanan ko na lang kayo sa ano, sa kung hindi bukas sa Sabado, ha?
Salamat, Kuyanok. Salamat, Kuyanok.
Kung hindi bukas sa Sabado.
Opo.
So, yun na, babay na kayo.
Salamat, Kuya Nok.
O, yung mask nyo, suotin nyo na yung mask nyo.
Ah.
O, babay na, ingat pa kayo. Ingat ka doon, bye.
Kuya Nok.
Oh, masagasaan kayo, ha?
Mag-iingat kayo sa dito bahay niyo. Baka masemplang kayo, Kuya Nok.
Oh, ayusin mo, sasemplahin kita dyan. <laughs> So, yun mga kuys, no? Uh, hanggang dito na lang muna to mga kuys at babalikan natin sila pag nakabili na tayo ng tsinelas mga kuys, no, para ibigay sa kanila. So maraming maraming salamat uli sa ating mga kabady sa uh, D I L G, yung mga kabady natin dyan. Uh, maraming maraming salamat sa tulong nyo at malaking tulong na yung mga binigay nyo. So yun mga kuys, at uh, pauwi na kami. Uh, see you next, uh, next episode, no. So yun lang mga kuys. Peace out.